Piolo Pascual at ang mga usap-usapan tungkol sa kanyang sekswalidad, mga tsismis at katotohanan. Isa si Piolo Pascual sa pinakasikat at pinakamatagumpay na aktor sa industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Bukod sa kanyang husay sa pag-arte, kilala rin siya bilang isang mahusay na mang-aawit at producer. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang tagumpay, hindi nakaligtas si Piolo sa mga kontrobersya, lalo na pagdating sa mga usap-usapan tungkol sa kanyang sekswalidad. Kumusta at maligayang pagbabalik dito sa aking channel. Ang channel na tumatalakay sa mga singer at artista noon at ngayon sa tulong ng artificial intelligence at kaunting research na rin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, isang munting request mula sa inyong lingkod. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong upload. Ngayon pa lamang ay pinasasalamatan na kita. Mga chismis at alingawngaw. Simula pa noong sumikat si Piolo noong late 1990s hanggang 2000s, paulit-ulit na naging paksa ng chismis ang kanyang sekswalidad. Maraming haka-haka ang kumalat, kabilang na ang mga akusasyon na siya raw ay hindi straight. Ang mga chismis na ito ay pinalala pa ng kanyang pagiging pribado pagdating sa personal na buhay. Isa sa mga dahilan kung bakit naging mainit na usapin ito ay ang mga viral na litrato, pekeng balita, at kwento na ikinonekta siya sa ilang kapwa lalaki sa showbiz. Marami rin ang nagsasabing ang pagiging single ni Piolo sa loob ng maraming taon ay nagbigay daan upang questionin ang kanyang sekswalidad. Pahayag ni Piolo Pascual, sa kabila ng mga alangasngas, nananatili si Piolo na pribado at mahinahon sa pagsagot sa mga tanong tungkol dito. Sa ilang panayam, sinabi niyang sanay na siya sa mga intriga at hindi na ito bago sa kanya bilang isang celebrity. Noong una, naapektuhan ako, sabi ni Piolo sa isang interview. Pero natutunan kong huwag nang bigyan ng halaga ang mga bagay na hindi totoo. Pinili niyang ipokus ang kanyang panahon at enerhiya sa trabaho, pamilya, at pananampalataya. Isa rin sa mga pinakatanyag na pahayag ni Piolo ay ang kanyang paniniwala na hindi niya kailangang patunayan ang sarili sa sinuman. Alam ko kung sino ako, at iyon ang pinakamahalaga, aniya. Ang katotohanan. Hanggang ngayon, walang matibay na ebidensya o anumang opisyal na kumpirmasyon mula kay Piolo na sumusuporta sa mga chismis tungkol sa kanyang sekswalidad. Tanging siya lamang ang may karapatang magbahagi ng kanyang personal na katotohanan kung nanaisin niya. Mahalagang tandaan na ang sekswalidad ng isang tao ay pribado at hindi dapat maging batayan ng paghusga. Sa halip na mag-focus sa mga espekulasyon, mas mainam na ipagdiwang ang kontribusyon ni Piolo sa industriya ng sining at ang kanyang mga nagawa bilang aktor, producer, at mabuting tao.
Ang mga intriga ay bahagi na ng buhay ng mga artista, ngunit mahalaga rin ang pagpapakita ng respeto sa kanilang personal na buhay. Si Piolo Pascual, sa kabila ng lahat ng kontrobersya, ay nananatiling isa sa mga haligi ng showbiz na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa marami. Kung ang isang tao ay masaya sa kanyang buhay, sino tayo para questionin ito? Sa huli, ang mahalaga ay ang kontribusyon ng isang tao sa lipunan at kung paano siya nakakapagbigay ng positibong impluwensya sa iba. Maraming salamat sa iyong pagtangkilik. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga bago kong content. Hanggang sa muli.